Ah. At balance ako dun ah. Ah. Nabulid ako dun. Nabulid ako. Nabulid ako. Buti hindi tumama yung kwan ko dun sa kwan.
Tumba ka?
Oo. Nalanganin kasi ako. Ha?
Ah, dito tayo.
Oo, dyan tayo.
Bagong ano yun eh.
Sabi ng puti nga, your fellow man is
Ayun nga. Oh. Nasabi sa niya. Nakita niya eh. Sabi niya sa akin, it's alright? Yeah, sabi ko, I'm okay. Ang bilis pa naman niya.
eh kasi pang downhill yung ano niya eh. Yung bike niya eh.
May pan downhill sa Timor ba yung 1,000?
Sigaw, sigaw, sigaw.
Diyan na tayo.
Parang bago yan ano? Daanan.
Andun, diretso pa rin yan. Tumigil siya sa akin, sabi niya, it's alright? Sabi niya, saan ba yung masakit sa'yo? Sabi ko, it's alright. Oo nga. Hindi, na-balance ako. Kasi doon ako dumaan sa kabila. Ay si Mekos. Makakuha ko, ya pagkuhan ko.
<laughs> Ano, sa kasama league niya no. <laughs>
Thanks Lord, at wala rin nang nakuha ako. Kitang-kita yung sa GoPro ko, <laughs> Gilbert. Kitang-kita sa GoPro ko yung paglipad ko. Tumalon ako eh. <clears throat> Oo, kasi doon ako dumaan sa gilid. Ay si Mekos, doon dumaan sa kwan. Nagalangan ako kay Mekos. Huh, buti na lang, wala masyado, hindi ako nasaktan. Eh, binagot ko yung bike ko eh.
Ah, nadulas ka ba?
Oo. Di, okay lang naman ah. Nakuha lang ako kay Mekos kanina.
Ha? Dito na nga tayo magdaan. Ikaw na, Ronald, para kakita ka sa video.
Hindi nga ako makikita kasi nasa unahan ako eh.
Oh, diyan ka nga sa una, ako ngayon ang pangalawa.
Nasa ulihan ako eh.
Shout out pala kay Ronald Kutanggungan.
Kanina, hindi mo ako nakita, tumalon ako lahat sa lahat ng ano. Sa lahat ng ano.
Oh. Huh. Talo na ako eh. Makikita yun sa video. Huling-huli.
Yung sa tabing dagat ay mag-one kuya.
O, doon nga tayo mag-umpis. Doon tayo mag...
Tayo na nun sa Tracy. Holiday yun eh.
Saan?
Yung sa Isel.
Oo.
Doon tayo.
Oo, next.
Dito ba?
Sa 26, holiday yun eh.
Sa Tracy, holiday din eh.
Sa ano yun?
Ha?
Hindi, 26 ang alam ko.
Holiday, holiday. Nakatingin ko sa kalendar ko. Holiday.
South Canterbury.
Ha?
South Canterbury.
Pare, ano, holiday.
Huh? Third week na ng pagbabay ko, Ronald eh. Nang start ng spring eh. Kahapon, ngayon.
Oh. Huh. Sarap magbike. Baby.
Yung natin, spotting ko na natin.
Ano, dito na tayo. Aksidente ako dun magbike ah. Ay. Ha?
Ito kumano doon ah, matumpan.
Bakit?
Ano ka, gulong.
Ha?
Kita ni Gilbert. Umakyat sa taas eh.
Ayan si Ronald. Si Gilbert. Na, ha?
Sumimplang din.
Sumimplang din? Si Mekos daw.
Una na kayo sa practice ah.
Eh, siyempre.
Umakyat sa kabilang gilid. Buti, ano ko, iniwasan.
Ha?
Yan ang nila oh.
Ha? Madulas kasi pati. Madulas. Mekos, sa una ka. Una sa una ka, Mekos. Yan. Boss!
Huwag ka nang bumalik. Huwag ka nang lumayo. Dito ka lang.
Diyan, yan. Alam, daan-daan pa tayo dyan. Mamaya kung mararamdaman niyo tumama ang tuhod ko dun sa bato.
Ay na, kung pa yung nabila ano ko eh.
Ha?
Yan ko sa ano ko eh.
Sa tuhod.
Yung ulit ng tagal.
Masakit yun.